Guys, this is Andrew and welcome back to my YouTube channel. For today's video ay tuturuan ko po kayo paano ba tayo mag-load ng mga murang load from Globe. Marami pong mga freebies and mga discounted na load po. So unang-una guys ay kailangan nyo po munang i-download ito pong Globe One app sa Play Store. Pagkatapos nyo pong mag-download is kailangan nyo pong mag-sign up dyan. Madali lang pong mag-sign up sa Globe One app. Pag naka-sign up na po kayo, ganito po ang kalalabasan niyan guys. Yan. <clears throat> So yan. Meron po ditong mga discounted load sa Globe One app. Pwede po kayo ditong bumili ng load. Buy load. I-click lang po natin to guys na buy load. Then ilagay po natin yung ating pong prepaid account to buy load for. Then choose account. So dito guys, meron po dito mga discounted na regular load. Halimbawa, nag-load po kayo ng regular 20. Meron po kayong masisave na 0.80 pesos sa 30 naman po. Meron po kayong 1 pesos and 19 centavos. Sa 50, meron po kayong 2 pesos. Sa 100, meron po kayong 4 pesos. Sa 200, meron po kayong 8 pesos. Sa 300, meron po kayong 12 pesos. Sa 500, meron po kayong 20 pesos. Sa 600, meron po kayong 24 pesos. And sa 900, meron po kayong masisave na 36 pesos. Sa mga regular load lang po yan guys. Then balik tayo guys sa mga promos, buy promos. Then choose account lang po natin. So yun guys, wait lang po natin. So yun, meron po ditong Go Plus Super Exclusive Go Plus 99. Meron po itong 18 GB only all net text. Meron pong free 2 GB or free additional 1 day validity. So yan, bali piliin nyo lang po guys kung ano po yung gusto nyo pong na extra. Pwede pong additional 2 GB data or pwede din pong additional 1 day validity. Bali total of 8 days po yan. Pagkatapos nyo po yan, choose previous po tayo. Then dito ipili po kayo ng entertainment sa kanila pong mga previous. Meron, pwede pong Go Watch, Go Play. Sa Go Watch po guys, andito po yung YouTube, Netflix, HBO Go, The Disney, NVE, TFC, and Beo. Sa Go Play naman po guys, andito po yung mga games, Mobile Legends, etc. Sa GoShare naman po, meron po ditong Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, Twitter. Sa GoLearn naman po, dyan. Bali, GoListen, meron pong YouTube Studio, or YouTube Music, di Spotify. So bali, pipili lang po kayo dyan guys kung ano pong gusto niyo pong previous sa entertainment. Go Watch, then click lang po guys yung next.
<clears throat> Then dito sa lifestyle, pili po kayo ng One Health and Savings freebie for your promo. Pwede pong 300 voucher on Farlon deals. Pwede din pong 5% off on Kilok activities. 60 pesos RA sa voucher. 100 pesos on Pick Eru shops. Pag nakapili na po kayo niya guys, i-click nyo lang po yung confirm. <clears throat> Then ilagay nyo po guys yung inyo pong GCash. Yan, meron po ditong e-wallet. Pwede din pong credit or debit card. Yan, GCash. I-click nyo lang po yung subscribe. Then, i-direct po kayo niyan sa GCash. Then, ilagay nyo po guys yung inyo pong GCash account number. Then, makareceive po kayo ng 6-digit authentication code. Then, okay. I-click nyo lang po yung next. Ilagay nyo po guys yung inyo pong MPIN. Click next. Wait lang po. Then, by confirming, I give my consent to collect, etc., etc. I-click nyo lang po guys yung agree. So yun, pag okay na po yan, i-click nyo lang po yung pay. Pwede din po kayong magbayad through G-Credit. Then, i-click nyo lang po yung pay. Back po tayo. Meron din po dito guys sa Globe One app. Meron din po ditong Go50. Yan. Sa Globe One app, makabili po kayo ng Go50. <clears throat> Pero sa GCash and sa Paymaya, wala na po yung choice na Go50. Meron na lang po dun is Go59. So yan. Sa Globe One app lang po meron pong Go50. Ito po yung Go50 niya. Bali, meron po yung 5 GB data for all sites, only all network text. Bali parehas lang naman po yan sa Go50 and Go59. So bali makakasave po kayo dito guys ng 9 pesos pag nag-avail po kayo ng Go50 sa Globe One app. Then same process lang po yan guys pag pay ko po kayo or pag nag-pay po kayo or pagdating po sa payment, parehas lang po yung dati. Then explore nyo lang po to guys. Meron po ditong mga promo sa Globe One app. Explore nyo lang po guys yung mga promo po nila. Kung ano po yung gusto nyo pong bilhin na talagang convenient po sa inyo, bilhin nyo na po yun guys. Yan, meron po ditong Go Plus 179 yan. Meron po ditong load for 15 days yan. Pili lang po kayo dito. Pero mas convenient po guys yung Go50 kasi makasave po kayo dito ng 9 pesos.
Yan guys, sa Go 50. Meron pong Only Go 149, <clears throat> Go Only Go 299. Then pag nagpi-pay po kayo guys, same process lang po yan. Click nyo lang po yung subscribe GCash. Pwede po kayong magbayad through GCash credit. Yan yung mga e-wallet po guys, meron po itong GrabPay, Maya, or the Shopee Pay. Then pares lang po yan. So yun guys, ganoon lang po kasimple mag-load sa Globe One app. So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood and huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking pong YouTube channel. Thank you po.